Live here in Marikina Sports Complex, naririto ang X-Men!
Mundong kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral.
Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kami mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong hilinga, kaming mga x-man. Kaya nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at ninisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kami mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong hilinga, kami mga x-man.
The X-Man!
Kami mga X-Man.
Kami man paroroon.
Yung naririnig nyo rito, hindi nyo maririnig sa lahat ng pastor sa panahong ito. At humanap kayo ng mangangaral na mangangaral na lalabas, ipagtatanggol ang inyong pananampalataya, ipagtatanggol ang inyong tinanggap na aral. Humanap kayo ng mangangaral na ganyan.
My God is far greater than every other God.
Humanap kayo.
Greater is He that is in you than that is in the world.
Mas makapangyarihan ang Diyos ko kaysa sa Diyos nyo! The X-Man!
At nagbabalik tayo, mga kasambahay. Nagpapasalamat po tayo sa Diyos at nakarating tayo sa ikalawang taong anibersaryo ng UNTV at ang programang DX-Man Kadiwa kaisa ng layunin ng UNTV.
TV.
Glory to God! Happy second anniversary, UNTV!
At syempre, kapatid na Marcos, mga kasama, binabati po namin ang ating mga kasambahay sa iba't ibang dako ng mundo.
Opo.
Happy huge event!
At ang mga kapatid at ang mga nakisa dyan sa Marikina at kapatid na Arnel.
Oo naman. Siyempre, may mga kasama rin tayo nakikiisa dyan sa Mindanao.
Oo, sa Cotabato.
Saka dyan sa Brad Arnel, meron din tayong mga kapatid dyan sa Baseco.
Yan.
Iyan.
At higit sa lahat, ang mga kapatid na nakaantabay sa iba't ibang dako ng mundo
Dako.
Mm.
sa pakikipagkaisa.
Ayan.
Ngayon mga kapatid, mga ka-X-Man, ang DX-Man ay, sabi ko nga kanina sa inyo kanina, ay kaisa tayo ng layunin ng UNTV dahil sa ang diwa ng kapatid na Soriano na itawid sa atin na siya ring diwa ng ating Panginoon Kristo nang siya ay magkatawang tao.
Opo. Opo.
Gaya ng mababasa natin sa Lucas 4:18 hanggang 19, ganito po ang layunin ng ating Panginoon Kristo na siyang layunin ng kapatid na Soriano na naitawid sa ating kadiwa natin yung UNTV.
Tama.
Sabi po sa Lucas 4:18, sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang nangaapi, upang itanyag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon.
Ayan, di ba kapatid na Nide?
Opo, kapatid na Marcos, at kitang-kita naman natin ang UNTV at saka ang programa ni kapatid na Eli, talagang worldwide.
Oh.
Hindi lang dito sa Pilipinas, sa buong mundo napapasok na natin. At totoo, sa iba't ibang panig ng mundo, meron ng bautismo at meron ng
Opo.
Mm.
mga naaanib sa atin. At si kapatid na Eli, kapatid na Marcos, sumasagot siya sa lahat ng uri ng tanong.
Oh.
At lahat ng uri ng tao sinasagot ni kapatid na Eli na Nakasulat sa Biblia, buong-buong salita ng Diyos ang
Ayan.
Kasi
ipinangangaral ng kapatid na Soriano.
Opo.
ang layo niya po ng mga
Opo.
Yan.
mangaral ay ipangaral ang salita sa mga dukha.
Opo.
Yan.
Itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas.
Ang pagkaligtas. Tsaka kapatid na Marcos, ang UNTV kasi hindi lang tayo nagbabalita ng balita.
Oh.
Siyempre may mga balitang much more tayo ngayon dun sa mabuting balita.
Opo.
Saka higit sa lahat, Brad Marcos, ang binabalita rito, puro katotohanan.
Halimbawa, opo, kapatid na... Oh. Opo, katotohanan.
Tama?
At higit sa lahat, ang naituro sa atin ng kapatid na Soriano, ang salita ng Diyos nakapagbago sa ating pamumuhay. Di ba, kapatid na
Opo.
Yan.
Mar?
Opo.
Opo. Nung nasa dati pa kayong dati niyong reliyon, ano ba ang nabago sa iyo nang mapakinggan ninyo ang kapatid na Soriano?
Bago po ako nakarating dito sa tunay na aral na pangunahan ni Brother Eli, dati po akong mabisyo.
Opo. Opo.
Halos gabi-gabi, araw-araw, nasa sugalan ako at saka nakainom, inom, inom. Araw-araw nag-aaway kami ng asawa ko.
Oo?
Oo. Pero nung narinig ko ang aral ng ating mangangaral na nanggagaling sa Bible, ay bigla akong nagbago, binago ako talaga ng aral na nanggagaling sa Bible.
Opo.
Katunayan nga ngayon, ang asawa ko, ang dami niyang tungkulin.
Oo.
Salamat kay Diyos.
Opo.
Naglilingkod kaming pareho sa Diyos
Yan.
Yan.
na walang problema, matulog kang mahimbing.
Yes.
Kaya pasalamat ako sa ating Panginoon Diyos na kung hindi kay Brother Eli, wala ako rito.
Oo.
Maaari sigurong nasa ibang ano na ako.
Ibig sabihin, opo. Ibig sabihin, kapatid na Mar, na mapakinggan mo ang pangaral ng kapatid na Soriano na bago ang takbo ng pamumuhay. Kapatid na Lydia?
Mhm. Opo, Brad Marcos, kasi ganito yan eh. Unang-una sa kagalakan na napakalaking kagalakan sa aking puso.
Opo.
Kasi dati nung una, kami ni Brad Mar, kami yung larawan ng magulong pamilya, magulong pamumuhay.
Opo.
Subalit po noong kami nakaunawa ng dalawa sa aral ng Panginoong Diyos, kami na po yung larawan ng isang payapa at yung talagang masayang pamilya, wala na pong mga gulo, mga away kasi talagang punong-puno kami ng aral na itinuturo ni Brother Eli sa amin.
Opo. Oh. Babalikan ko po si kapatid na Mar.
Opo.
Di ba, kapatid na Mar, dati kang naninigarilyo? Ngayon, naninigarilyo po ba kayo?
Oo. Ay, wala na. Kaya nga ang Diyos, pag iyan ang gumawa, walang makakapigil. Lahat magbabago talaga.
Yan.
Ibig sabihin, <laughs> kapatid na Mar, pag may, di ba, pag may nakakita o wala, di na kayo nagsusugal?
Correct.
Ay, hindi na. Sapagkat katulad nga natanggap ko ang aral kay Brother El nang gagaling sa Bible.
Opo.
Katunayan nga, Nagkaroon ako ng pag-ibig sa ating Panginoon Diyos at sa mga kapwa-tao, marunong ako magpatawad ngayon. Noon, hindi.
Ganon, opo.
Opo.
Kapatid naman, hindi po ba dati rin mayroon kayong mga <laughs> ano sa buhay?
Kumpleto rin ako sa bisyo noon, kapatid na Marcos, mga ka-X-Man.
Oh, oh.
Noon, sa totoo lang, titingin lang ako sa kaliwa pag lalabag ako eh. Tingin lang ako sa kaliwa, titingin ako sa kanan.
Ganon? <laughs>
Pag walang natingin, lalabag na ako.
Oh, oh, oh,
Di ba ganon? Pero ngayon, eh, hindi, wala ka nang titignan.
oh.
Dahil nakatimo sa isip, sa puso mo, yung konsensya mo mismo ang tumututol.
Ayan.
Dahil sa yun ang bisa, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos.